Pindutin mo kasi yung ano, injection. Bilis na.
Yeah. Ito, ito yung injection.
Oo, pindutin mo ng malakas. Hindi yan, ito. Dali na, pindutin mo.
Ayoko. <laughs> Ayoko.
Masakit, dali na, pindutin mo.
Ayoko, ito na lang, oh.
Dali na, pindutin mo ng malakas.
Ito na nga lang eh. Ayoko nga din.
Ito, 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 ayun oh.
Ayaw.
Ako na magpipindot. Masakit eh.
Ayaw. Ayaw.
Dali na, pindutin natin. Ay nako, hindi mo ako tinutulungan.
Ayoko nga.
Bakit ayaw mo pindutin?
Eh, baka mamatay.
Hindi mo mamamatay. Maghanap ka na ibang mama pag namatay si mama. Dali na. Bilis na.
Ayaw.
Pindutin mo na. Ako na magpipindot.
Ayaw.
Bilis na.
Ayaw.
Dali na.
Nagigigil ako, ayoko.
Ang gigigil nga rin ako sa'yo. Dali na, pindutin mo na. Masakit nga eh.
Ayoko nga.
Ako na magpipindot. Ako na magpipindot.
Ayoko nga. Ah!
Pindutin mo nga eh. Masakit eh.
Ayaw eh.
Bilis na.
Ayaw. <laughs>
Dali na, pindutin na natin. Masakit eh.
Ayoko nga.
Bilis na.
<laughs>